Hi guys, good morning. Ito yung talong na nabili ko kanina, hinatid ni Nang Upi. Ang gawin namin nito ngayon is ilalaga ko. Yun ang ulam namin ni Mother. At ito na guys, nakalaga na at paluto na siya. Bali, ang halo ko nito is lagyan ko ng sibuyas, luya, tapos kunting bagoong at saka suka na tuba ang timpla ko nito. Ayan, luto na, tanggalin ko na. Ayan guys, ito na yung suka na tuba. Suka na tuba ito at saka sibuyas at saka luya, tapos kunting sabaw ng bagoong. Yan po ang aking itimpla sa talong. Wala po itong bitsin, hindi na po ako naglalagay. Tama na po itong kunting bagoong, yun po ang magdadala ng timpla. Ito na yung talong guys. Himay-himayin ko na to ngayon para ihalo dito sa bagoong na may suka. Ayan guys, hihimayin natin. Titingnan natin isa-isa yung talong. Baka kasi may uod. Para sigurado lang po. Tapos pag wala nang okay na, ilahalo na natin dito sa bagoong. Ayan. Tingnan natin isa-isa dahil mas mahirap na kung hindi natin mapansin na may uod. Para safety, para sure, titingnan natin isa-isa. Kasi mahirap na pag nahalo na sa sauce yung talong na may uod. Para sigurado. Ayan. Okay, perfect guys. Wala siyang sira. Maganda yung talong nila guys. Bata pa siya na talong tapos walang sira. Pasensya na na kayo guys ha. Wala tayong cameraman. Kaya sariling sikap natin ito. Kaya ganyan na lang muna. Nasa tabi lang yung cellphone. Hindi ko matutok dito sa talong dahil walang hahawak. Mag-isa lang tayo guys. Sariling sikap natin ang pagbablog. Dahil wala naman tayong isahod kung magkuha tayo ng taga-hawak ng cameraman o taga-video. Ayan guys, natingnan ko na, wala naman siyang uod kaya ililagay na natin dito. Ayan, dandahan lang ihahalo dito sa suka na may sibuyas, luya at saka kunting bagoong. Tapos ayan, ihalo-halo na natin, imikos-mikos na natin guys. Ayan. Masarap ito guys kasi ang nagpapadala ng masarap nito na lasa yung sabaw ng bagoong. Itong bagoong na to, sariling gawa ni Mother. Nung dumating ako dito, bumili kami ng isang kaltik kay, anong tawag nito? Kay Marivic, at yung kalahati ginawa naming bagoong at kalahati pinaksiw namin. Ayan guys.
Okay, bites na. Libre na ng tanghalian. Ayan guys, ito na yung itsura nito. Ayan. Hindi naman to siya maalat guys kasi konti lang na sabaw ng bagoong ang nilagay ko. Tapos suka. Wala nang asin, wala nang bitsin. Hindi na kailangan magbitsin dito. Hindi kami mahilig maglagay ng Magic Sarap o bitsin. Asin, kunting asin lang solve na. Ito dahil may bagoong or may ginamos, wala nang asin. Mismo ng bagoong nagpapasarap at saka itong sibuyas at luya. Ayan guys, ito pala yung sinaing ko. Ayan. Ito yung sinaing ko na may nilagay akong dalawang itlog. Ganito ako pag nagsaing guys, lagyan ng dalawang itlog para tipid sa gas. Ang itlog na to mamaya na naming hapunan to kakainin. Ngayon yung talong lang muna. Tatanggalin natin tong itlog dahil ililipat natin sa platito para mamaya na ito. Kasi minsan sa gabi si mother gusto niya itlog na lang ang ulam niya. Tapos maglagay tayo ng kanin. Maglagay tayo ng kanin sa ating plato. Dito maglalagay na kami mismo sa plato ni mother para bukod-bukod na kami ng ano. Yan, tama na yan. Diet muna tayo ngayon. Mag-control ako ng kain guys para lumiit tayo dahil parang tumaba na naman ako. At ito na guys, ito yung kanin ko at ito yung ulam. Si mother, sasandukan ko rin siya sa kanyang plato. Hindi na kami naglalagay ng ibang ano sa lamisa. Kanya-kanyang sandok na lang po sa plato. Bali, lalagyan ko si mother sa plato niya na kanin. Kasi kinukontrol ko rin ang kain ni mother ng kanin dahil bawal sa kanya yung sobrang kanin. Tapos itong talong, dahil marami ito, hatiin ko to mamayang hapunan niya. Magtira ako ng konti dito para sa hapunan ni mother. Kasi ako mamayang gabi, okay na na yung isang nilagang itlog lang ang aking hapunan dahil umpisa ngayon November 24, ngayon ang umpisa ng aking diet. Kaya kain ako ng tanghalian mamayang hapunan, yung isang itlog na lang na nilaga. Okay guys, thank you for watching. See you sa aking next vlog. Bye-bye! Happy Sunday sa ating lahat at lunch po tayo.